Good morning, good morning, good morning. Aldaw na Domingo, April 27. Yaon po kita digdi sa satuyang sadit na urigan. Yun. Pinapakain ko ng Madre de Agua yung ano, yung aking mga baboy na native pig. Yan. Kain sila ng kain ng Madre de Agua. Yan din yung iba. Yan. Dikdik! Yan. Dikdik! Dik! Ating inahin. Pinakamalaking inahin. Yung kanyang mga anak. Yan. Tago yung mga biik. Medyo ano pa sila sa tao. Yan, dalawang binata, oh. Dalawang binata na barako. Yun. Ay. Oh, nag-aagawan sila ng Madre de Agua. <laughs> Ang kukulit ng mga maliliit, nakikipag-agawan na rin. Oh, ito yung maganda eh, ha? Nakikipag-agawan na rin sila sa Madre de Agua. Ayun. Talagang organic feed. Ay, organic feeds pala. Oh, ayan. Madre de Agua. Ayan. Sabi baga ng mga nakilala nating o napanood nating mga vlogger sa YouTube, ito daw po yung pinakamalaki ang nutrisyon na dahon ng ano, na pinapakain natin sa mga baboy. Lalo na po dito sa native pig. Ayan, nutrisyon. Ito, bigyan natin yung ating pinakamalaking inahin. Ayan. Oh. Ano na rin sila nito eh. Sanay na rin silang kumain yan eh. Halos lagi-lagi na rin silang kumakain yan. Yan. O, yun lang po. At nang makakuha Salamat nga po pala sa aking mga kaibigan at subscriber na nanonood ng aking video. Yan. Sana po dumami pa po kayo. At para masaya tayo rito. Kahit hindi pa po ako gaanong marunong, practice lang po muna tayo. Sige po. Maraming salamat. Yan.